Dai pa ba kamo nakarehistro sa 1win gamit an promo code na MEGAN251? Tapos di mo lang aram kun ano an kulang saimo. Maghinanyog nin maingat. Dawa ngani igwa ka nang account, lingawan mo na iyan. Magmukna nin bagong account asin siguraduhon na gamiton an promo code na MEGAN251. Ini nagbubukas nin access sa mga espesyal na kondisyon na dai mo makukua saen man na lugar. Asin uya an mayor na bagay, an lambang bagong parakawat na nagagamit kan promo code na ini tinatawan nin personal na departamento nin mga manager na binibilog nin mga magagayon na marhay na mga daragita. Iyo, tama an saimong nadangog. Ini mga tunay na buhay na babae, bakong mga bot, bakong mga makinang pansimbag. Nag-agi sinda nin mahigot na proseso nin pagpili tanganing magin parte kan 1win team. Bako lang an kagayunan, kundi pati an propesyonalismo sa pinakahalangkaw na lebel. An lambang saro sainda nakakaaram kan gabos manungod sa mga taya, mga kasino asin suporta sa mga parakawat. Sinda magalang, matali, nakakaakit asin pirming nakikipag-olay. Magsurat sa sainda ano man na oras. Sinda tolos na masimbag, matabang, mag-aghat, maresolberan an anoman na isyu. Mayo nin burokrasya, mayo nin paghalat, na garo baga ika sana an iya na kliyente. Ini bako sanang suporta, ini sarong kaugmahan na makipag-olay. Imahinara na nagtutugtog ka, asin sa chat saimo igwa nin sarong magayon, atentibong babae na andam na magtabang, magsadol asin magpaogma sana saimo. Ini may promo code na MEGAN251. Alagad bako sana iyan. An promo code na ini sana an nagtatao saimo nin dobleng tsansa na manggana sa mga slot, siring man 500% sa enot na deposito, 250 na libreng pag-ikot sa pinakamarahay na mga slot sa kasino asin, atensyon, sarong mas dakulang tsansa na manggana nin sarong mamahalon na kotse. Iyo, tama iyan. Sa bilog na kinaban, an mga parakawat na naggamit kan promo code na MEGAN251 nanggana nin mga cool na auto. Bako ining mito. Ini an realidad. Asin ngunyan igwa ka nang tsansa. Kaya tano ta maghalat? Buksan an 1win, magibo nin bagong account asin ilaag an promo code na MEGAN251.